So guys, after namin magsimba, bumili na din kami ng kalamay dito di umano, mga pasalubong. Ayan guys, suma ng Antipolo yarn. Wala na nga po. Shoutout sa mga magtitinda dito na di umano ay mga <laughs> cute. Nakabili na nga po kami doon. Pupurgahin niyo na po kami sa daing. <laughs> Madaming pinamaraka si Kulot.
Pabili lang to.
Ah, pabili. <laughs> Shoutout sa bata guys. Nakita kami, ayan ah. Dadalhin daw kami sa kanyang ina. Hi! Dito pala nagtitinda si ano.
Hi, baby.
Dito pala nagtitinda siya.
Si Baby Pogi.
Kinaon kami niya. Sabi niya dito daw yung nanay niya oh. Ito pala yung tinda.
Kamag-anak namin yung katapang.
Katapang din pala sila guys eh. Ayan oh. <laughs> Shout out guys.
May pang ano na naman sa akin si Candida.
Ate Shawie, nabili na kami ngayon ng kandila dito at magtitirik na kami dun sa Tirikan. Ayan. Pauwi na din kami, bumili lang ng mga pasalubong. God bless you, Ate Shawie.
Shawie, sobrang init dito.
Ayan, Ate Shawie, nagtitirik na kami ng kandila.
It's burning.
God bless you all guys sa lahat ng OFW.
Teka lang ha, inaayos pa ni Kuya.
Ayan, sa lahat ng OFW, God bless you all and keep safe.
God bless you sa inyong lahat, guys.
God bless you and keep safe guys.
Thank you so much po sa mga support ng lahat.
We love you. So guys, dahil may nagpadala ng pangbili ng bulaklak ni Manuel, ayan, nabili na ako ngayon dito sa bulaklakan. Abay, doon ako dinala ni <laughs> Ga sa bilihan ng pangpatay na bulaklak at digat si Ate Rowena eh wala na. Akala doon dadalhin eh. <laughs> Hindi alam eh kay Manuel naman may nagpadala kay Manuel ng ano, bulaklak guys. Ayan. Binibili ko na siya ngayon. At mamaya na ulit ang continue sa video ha, at napakabanas din eh. Kaya Manuel, hulaan mo na lang kung sino yung nagpadala sa'yo ng bulaklak ha. Sabili ko na ng bulaklak si Manuel. Ayan guys. Oh. Diba? Ang cutie.
Wow, peony ba yan, guys? Or carnation?
Ayan, wow.
Parang ang ganda ng mami ko ngayon.
Guys, nagpapadala kay Manuel ng flowers oh, from Canada. Sana all. <laughs> Guys, from Canada. Hindi ako makapaniwala guys na may isang tao na magpapadala sa kanya ng flowers ha. Sana all.
Bakla, nabigyan na...
<laughs> Ayan, sa akin nga pala inatang. Wow, binatang. Ako nga pala ang pinagpadalahan. Tapos bili ko daw ng flowers. Mamaya na po ang live update ha kung ano pong magiging reaction ni Mami.
Lola, nabigyan na kami ni mami. Ikaw.
Ha?
Ikaw naman.
Ako hindi umaasa sa mga bigay-bigay ng bulaklak at ako sanay sa mga yellow bell na inay na tanim. <laughs>
<laughs> Ang ganda ng lola ko.
Nakasalubong namin sina call center at sina Manuel patungo doon sa Lumian daw at sila dadayo ng Lumian sa Tambayan. Ngayon, doon ko na ari ibibigay sa kanya para maganda ang view sa likod na sa likod eh ang view ay Taal Lake at saka Taal Volcano. Ayan, talaga namang sabog na sabog ang nguso ni Manu at yung puso. Oh. So guys, andito na kami ngayon sa Taal Lake kung saan po ay nandito. Huwag niyo na nga pansinin ang buko.
Guys, kaya hindi namin isinama si Mami.
Buksi-buksi yan.
Kasi may surprise kami.
Kaya hindi po namin isinama si Mami. May sorpresa kami. Ayan.
Uy, ano yan? Wait lang, wait lang.
Kung sino man po ang nagbigay sa akin ng bulaklak, mamamatay na po ako.
First time mo ba yan?
First time ever.
Yes.
Uy, sino nga nagbigay?
Secret nga, ayaw nga ipaalam.
Thank you, thank you so much po.
Ayan guys.
Grabe, bakit niyo ako binigyan? Hindi ko po birthday.
Sabi niya, bili mo si Mano, cake or bulaklak. Sabi ko, kung cake, baka naman mabuhat ang motor ko sa labas kung doon ko lang ipaparking. Bulaklak na lang, nasa tabi ko na eh. Bago si Tito Arch, <laughs> dalhin sa lamay.
Sino nga nagbigay? Ano nga sino nga nagbigay?
Hindi, sabi kasi
Secret nga.
Naku-curious ako para makapag-thank you ako ng personal. Personal, pupuntahan ko.
Pupuntahan mo.
Sabi niya kanina, bibili daw ng dadalhin kina Ate Rowena. Akala ko yung bulaklak.
Akala, nagmukhang para pa akong patay. Ang bibili sa akin pang patay na bulaklak, guys.
Ang tinuturo namin yung bilihan ng
Okay, thank you, thank you po. God bless po. More blessings to come sa inyo, guys.
Bye, guys!
Thank you. First time ko to. I'm so happy.
Bye, guys!